Hello guys! Mag-unboxing tayo ng binili kong parol. So, ang binili ko na parol. Don't mind. Don't mind what I put in my face. I-reveal ko rin yan kung ano nasa mukha ko. Kita ba ako sa camera? Kita ba ako sa camera? Kita ako?
Ano yan? Ano yan?
Kita ako sa camera. Kita yung mukha ko?
Ano yan?
Parol. Shopee. Tatlong parol ito. Ang laki. Whitey, iyon naman si Whitey. Sasali din. Diyan ka lang, Whitey, ha?
Magkano yan?
Mura lang ito. Dahil ber months na. Kaya ayan. Bumili na ako ng parol. Kita ba yung mukha ko talaga?
Mm.
Parol ng gunting, ano? Gunting na ito. Mainit, mag-electric fan tayo.
Wala akong nanonood.
Hindi mo na manood. Ay ko na. Kita ba ako sa camera? Parang hindi naman kita sa camera eh. Baka hanggang dito lang. Tingnan mo nga. Kita yung bibig ko. Kita.
Hindi.
Kita ito.
Oo.
Kita ito.
Mm.
Ito.
Hindi.
Tamo, di nga ako kita. Pag dito ako, kita na.
Oo.
Kita yung mata ko. Kita ito. Ha?
Ayun. Kita ko na.
Ah, kita. Hindi na pala hindi kita. Ang taas-taas ko pala ito. Ayan. Kita na.
Oo.
Dahan-dahan lang. Baka madali ko yung mismong parol.
Nang maisabit na ito. Ayan, balot na balot. Diba? Ang dami nang nagamit na ganito. Kailangan ko to. Magagamit ko to. Itong bubble wrap.
Patas.
Tamo oh. Ay, ganda. Ayan na. Tatlo to eh. Ayan, isa.
Ano?
May karton pa oh. Safe na safe. Ayun, ito.
Karton.
Isa.
Ah?
Ano, galing. Whitey, ano kinakain mo dyan?
Wala.
Whitey.
Ano ko nga?
Ay, mapakan mo yan. Ay, ano na, baka malis mo. Diyan ka na, diyan ka na, diyan ka na. Dito ka na.
Ay, apo to.
Whitey! Ikaw, ano Whitey ka, ah? Ah. Ikaw na Whitey ka, ah.
Ah, meron pa rin. Ah! Mm!
Yan. Ayan.
Mm. Asan ba rin ay card?
Ito ang pangalawa. Whitey, baka yun eh. Ito yung pangalawa, oh.
Isa.
Ito yung pangatlo, star. Ito ay star.
Star? Meron pa dyan? Meron pa ba dyan? MJ.
Oo.
Dalawa. Dalawa.
Isa, dalawa. Ito yung pangatlo.
Isa. Ah, meron pa nga.
Pangatlo, ayan.
Ang dami.
Ito yung sa bahay ko. Basta tatlo to eh.
Ang dami naman.
Isa sa bahay ko, sa bahay ni Bingbing. Saka isa dito. Ito star. Testing natin. <coughs> Excuse me. Ayan. Ito yung isa. Testing natin. Ayan. Mamaya, testing natin. Ang ng karton.
Ang dami naman.
Ayun, si Whitey naman. Iya, si Whitey. Nakakatindig na. Ito, kailangan ko pa ito. Tago ko ito. Ganda, oh. Ang daming nagamit dito na ano. Bubble wrap. Sayang ito. Tago ko yung mga walang tape. Kunin ko yung mga walang tape.
Ano yung gunting? Ano yung gunting? Hilahin mo to, hilahin mo. Ito, hilahin mo to. Ito, hilahin mo, hilahin mo. Hila, hila. Hilahin mo, hila. Hilahin mo, hilahin mo. Hila, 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 hila. Yan. Yan. Tapos ay, ito pa. Ito, hilahin mo to. Hila, hila. Hila. Ito pa, ito pa, hila pa, hila pa, hila pa. Hila. Yan, iyon na yan. Laruan mo na yan.
Puto ka na ko.
Laruan mo na yan. O, diba? Pag may mga tinda ako. Ayan naman si Whitey. Nagwawala na. Gusto rin ni Whitey. Oh, Whitey, oh. Oh. Hati kayo ni Ker. Hila mo, hila mo, hila. Hila mo ito. Hila mo ito pa, hila mo. Bigyan ko si Whitey. Ito, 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 hila mo ito. Hila, hila, hila. Hila. Ito, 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 hila, ito. Gusto rin ni Whitey eh. Ah. Oh, diba? Testing natin yung parol. Kaso maliwanag eh. Dito sa kwartong madilim. Dito sa kwarto para madilim. Testing natin. Saan kaya madilim?
Doon, para.
Dito. Madilim dito. Yan. Padilimin natin.
Ako angin.
Mamaya, mapatay ko yung electric fan. Papatayin ko din yan. Diyan tayo. Ayan. Saksak natin. No, Whitey, di ka pwedeng umalpas dyan. Okay. Testing natin itong isa. Ito muna, ito. Ito muna. Oh, di ba? Oh, ang laki. Aray ko, aray, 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 Whitey. Aray! Aray! Sa kabila nga ako. Si Whitey, eh, gustong tumayo. Ito ako. Testing natin ito. Ang butas nito. Testing natin.
Ay, ayun, ganda. Ayan, oh.
Ilaw?
Nakapatay pala. Ano kaya to? May mga pindutan dito eh.
Pindutan? Ang ganda nga.
Ang ganda, oh. May pindutan dito eh. Try ko nga itong i-press. Ah, ito, pag ganyan. Kita nyo ba?
Hindi.
Ito, oh, kapag ano. Pwede siyang ganyan. Tapos, ito naman, pag ganyan naman. May pinipindot eh. Ito naman, yan. Kasi, ganyan lang siya. Isa pa. Dito na. Isa yan. Ah, nagaganon siya. Tignan niyo, oh. Aray, aray. Nag-aano siya. Ayan, oh. Naikot siya. Namamatay yung kasunod niya. Tapos may kasunod na naman siya. Namamatay dito. Tapos nabubuhay. Mamatay. Buhay. Yan ang una niya. Una niya. Pangalawang ilaw. Mabilis. Pangatlo, steady lang. Tapos, pang-apat, mas mabilis. Tapos ito naman, kabilaan. Ito naman, bagal. Ah, ang ganda. Ang dami. Parang anim. Anim siya. Ang ganda. Ang ganda. In fairness. Ang ganda niya. Ayan, oh. Papatayin ko na. Iba naman. Patayin ko na. Walang patayan. Ano siya? Disaksak siya. Disaksak.
Nailaw ba?
Yun naman pangalawa. Pangalawa naman. Yung pangalawa naman. Ayan, oh.
Ayan. Sinaksak ko na siya. Ayan. Sinaksak ko. Namatay ulit. Ang gandang saksak. Habaan ko. Ayan. Ayan na. Ang ganda rin ito. Oh. Mas bet ko to. Ito yung sa bahay ko siguro. Oh. Tapos, diyan, ang ilaw niya. Pangalawang pindot, ganyan. Pangatlong pindot. Ganito. Yan, parang nabagal siya. Pang-apat. Ayan. Panglima, steady. Ang ganda. Tapos pang ano, ang ganda.
Ganda?
Ganda nito. Ay, hindi ka to sa vlog na lang. Oo, naka-vlog. Ang ganda nito.
Ay, namatay.
Ito naman, ito naman. Ito naman.
Yan, yan, yan.
Ito naman yung star. Pili ko ang sa bahay ko yun, yung pangalawa. Yun ang sa bahay ko. Layo, layo, may aso dyan. Mga ito kalmutin. Init, banas. Ito naman yung, ayan. Star. Star naman siya. Kita nyo ba?
Apa.
Star. Star naman siya, oh. Unang pindot yan. Pangalawa. Yan. Pangatlo. Yan. Nabagal na naman siya, oh. Pang-apat. Mamatay siya, oh. Nadilim. Yan. Panglima. Yan. Pang-anim. Pang-pito. Pang-walo. Yan. Ganda. Pang-siyam. Ganda na ito. Tingnan natin. Ang electric fan at mainit. Init niya. Ang electric fan niya. Mainit.
Ganda?
Itinda ko kaya ito. I-post ko kaya ito. Mag-post nga ako nito. Bebe. Wala magunting ha. Kamay lang. Ito lang, oh.
Ang ganda na ito. Ito, sa ano to? Sa bahay ni Bingbing ito. Yung pangalawa sa bahay ko. Yung una, dito sa bahay. Eh, tinda ko kaya ito. Tama. Eh, ano ko to. Ipopost ko nga. Baka may mag-order. Baka may order. I-post ko. Sa Facebook ni nanay. Ayan. Popost ko yan. Picturean ko.
Ang dami yan. Talaga. Ang dami man star mo.
Ang ganda. Sa mukha ko pala, oh. May nilagay ako sa mukha ko, eh.
Wala akong hangin pa rin.
Dito ka, paano may hangin? Ayan, oh. I-reveal ko na lang kung ano nilagay ko sa face ko. Another video. Mukha naman siya effective. Ay, nakamot ko tuloy. Iyan, ano ko to. Pipicturean ko para ititinda ko. Papa-order ako ng ganyan.
Ano?
Ayan. Ay. Papa-order ako ng ganyan. Ang ganda, oh. Ayan. Papa-order ako. Ngayong gabi, kakabit ko na yan sa bahay. Noong sa araw pa yan dumating eh. Ngayon ko lang in-unbox. Bye! Picturean ko.